Ayos, so what's up po mga Mars, magandang hapon. At tayo po mag-update lang po dito sa tinatabasan po nila ni Kanoy. At hindi nga po sila nakapaglinis. Ilang araw na, gawa po ng naghapit po sila ng pag-harvest dahil po malakas po ang habagat. Ang kanilang isda po ay delikado. Ayan. Ayan po. At hindi pa nga po. Dito, hanggang dito lang po muna sila nakapaglinis. Yan. Dito. Kita kayo pong doon. Yan. Sa likod po din ng may mga manggahan na yan. Bago, oh. Ari naman po dito, eh, hindi pa nga po nila naumpisahan. Gawa nga po ng bumagyo. At lumakas din po yung habagat. Kaya po, eh, sila po ay nag-harvest muna ng kanilang alagang bangus at tilapia. Ayan po. Ari po din ay hindi pa po. Ayan. Ito na lang naman po. Ayan. Doon lang po sa may dulo. Konting kembot na lang po. Malilinis na po yan lahat. Ayan po. Ang gaganda na po ng kulay ng mga mangga at sila po ay nalinisan. Ayan. Green na green ang kanilang mga dahon. Ayan. Ay, nilipat pala ni Kanoy ang kanyang sili ditong iba, oh. Dito tinanim, dalawang puno, tatlo pala. Ari pa. Ang dami po kasi siyang tanim na sili. Mahilig po kasi si Kanoy ng sili. Ayan. Po, ang ganda na pong tingnan ang mga mangga. Malinis na po sila. Green na green. Ayan. At ang amin pong mga manok ay dinyan po sila nagagala sa ilalim ng mangga. Ayan. Ayan. Ba, namulaklak na pala yung ating ano, oh. Ayan po. Ang aking halaman dito sa likuran, namulaklak na rin. Ayan. Namulaklak na sila. Wow, to. Meron. Ito po yung ano, yung ginagamit po sa pag may nag-graduate, di ba? Ito. Ilalagyan ng rose. Tapos iniipit sa damit. Ito pa, namulaklak pa. Wow. Bulaklak na siya, be, oh.
Lucky Charm.
Buhay na yung ano.
Ito din. Ayan, buhay na buhay na. Ang bulaklak niya, oh, dalawa.
Mga natumba ng halaman mo, ma.
Ayan. Ang ganda niyan tingnan, di, oh.
Ay, ayan ba yung kakatubo pa lang?
Once a year lang yan namumulaklak, di, eh.
Mga guma. Mga, ano ma, guyam.
Alis din yan.
Ang ganda. Ayan o, halaman mo mga natumba.
Ayan nga po yung pinagputulan natin ng mga talbos nung nakaraang linggo. Ayan, mayroon na po ulit. Ayan. Ayan po si Haring Araw. Sumikat siya kunwari. Kunwari. <laughs> Ayan, tingnan po natin yung
Tara ma, tingin tayo kung may mangga.
nalinisin nila nung nakaraang araw. At hanggang parto nga lang po muna tayo at hindi nga po sila nakapaglinis pa. Ayan.
Tara ma, mahanap tayo mangga.
Eh, wala pang bunga mangga ngayon. Ayan, ayan po yung nilinisan nila nung nakaraan. Ayan.
Sa picture.
Ang gaganda pong tingnan ng mga halaman. Malinis na, wala nang mga damo. Ayan. Ayan po, pag namunga yung mga mangganan, tatamis po ng mga bunga.
Ma, tignan mo dun. Parang may nakikita ko strawberry.
Saan?
Yan nasa puno.
Hindi yan strawberry.
Ano yan?
Ayan ko.
Lateris.
Ay, may kunti pang nililinisin doon.
Kulay green. Kulay red eh.
Ayan.
Parang katulad sa sili.
At sa susunod po ay tataniman po namin dyan ng mga gulay-gulay. Ayan.
Dapat di na lupa dito eh. Dapat ano na lang kawayan paglalakaran.
Kawayan.
Kaya simento.
Ayan. Ang gaganda ng tanglad ni
Hanapin ang check ng Batman.
Kanoy at saka sili, oh. Ang sigla ng mga bunga.
Hanapin ang check.
Halika na, Bi.
Hanapin ang check ng Ha?
Punta ka doon, Bi. Punta ka doon.
Bakit?
Basta.
Ayoko.
Pipicturan lang kita eh.
Ayoko nga. Baka hindi ko malabit sa akin eh.
<laughs> Ang dumi ng ating cellphone. Dito naman po ang aking tambayan sa punong ito. Ayan, ang presko po ng hangin. Ang sarap ng hangin. Lumaki na po siya. Maganda po ito mga Mars pag, excuse me, pag lumampas na doon sa may bubo. At malilim na po dito sa may aming gilid.
Gandang tingnan. Malabo, malabo, eh, tawag to, malago yung mga dahon. Ayan. Ayan pa nga po, mga Mars, sa sobra pong lakas ng hangin dito sa amin kanina. Ayan po ang nangyari. Nawasak po yung aming bubong. Ayan, oh. Sa lakas po ng hangin. Aming tolda po din sa may parkingan po ng motor ni Kanoy, nasira. Ayan. At sila nga po ni Kanoy ay umalis kasama po yung kanyang anak. Yung anak ni pong editor ang kasama niya. Ayan. Ayun, tumining po ngayon ng kaunti. Ewan ko lang po niyan mamaya. Ay, kawawa po yung aming bubong din sa labas. Wasak. Ayan naman, oh. Bigla pong umunos kanina. Ayan. Bahala na po bukas kung kailan magagawa yan. Ayan. Ayan, at magandang hapon po at maraming maraming salamat po sa nakarating sa ating dulo ng ating video. Ayan. Shout out po sa lahat. At maraming salamat. God bless.